Hindi na normal uok ate.
<laughs> Grabe uok to guys. Ala. Ay grabe guys itong uok na to. Ngayong araw naman guys ay nandito nga pala kami sa gitna ng lalao at grabe guys yung mga nakita naming uok, sobrang lalaki talaga nila kaya kaagad na rin naming niluto. So ayun guys, what's up? So ngayong araw guys ay nandito tayo sa lugar ni na Romel at sasamahan niya tayong kumuha ng mga ano guys, exotic food na uok. Ayan, first time natin sa buhay makakatikim ng uok guys at tara samahan nyo kami hanapin kung saan nakatira yon. Let's go! Tara na!
Let's go!
Siyempre Kuya Shelo at paring Romel ang ating backup. Let's go! So ayun na nga guys, ano, ngayong araw nga pala guys ay pupuntahan natin kung saan daw nakatago yung mga napakalalaking uok. Alam nyo ba guys yung uok, yung parang malaking uhod na nakatira guys sa puno ng kahoy na tinatawag namin dungon. Pero mukhang mapapalaban guys kami ni Dugo ngayong araw dito sa mga lakaran kasi medyo malayo-layo daw yung pupuntahan namin, sabi ni paring Romel. Kaya eto guys, agad na rin guys namin nilakbay itong malawak na sasahan. Talaga naman guys medyo nakakaligaw dito pag baguhan ka pa lang. At grabe guys dito yung mga puno, sobrang lalaki talaga, lalong-lalo na yung mga tinatawag namin guys na punong nigi at mga pugong mga bungalon, sobrang lalaki talaga guys. Panigurado guys pag gabi dito hindi ka makakalabas dito, siguradong maliligaw ka talaga. At ayun, after nga guys na mahabang paglalakad namin ay syempre nakarating na rin guys kami dito sa tinatawag naming puno ng dungon. At eto nga guys, kung makikita nyo, bulok na nga pala guys itong gitna ng puno ng dungon na to kasi guys kinakain niya ng mga uok, kaya alsin guys natin. Yan kasi guys mga uok talaga, mga pangunahing sumisira nitong mga puno ng dungon, kinakain nila guys yung loob. So guys, unti-unti na nakuha ni paring Romel dun sa loob ng bulok na kahoy yung mga uok. Ayan guys, kung makikita nyo. Romel, isod ka konti. Ayun, oh, grabe, ang laki. Ah, Ang laki.
Ang laki yan!
Grabe uok to guys. <laughs> Ay, ala. Ay, grabe guys, itong uok na to. Tingnan nyo naman, Dogs, kapita mo. Kung gaano kalaki yan. Dogs, igaya mo sa palad mo. Igano mo yung palad mo. Ayan, oh. Grabe guys, oh.
Parang ng lumpia yan.
Ah, <laughs> guys, alam niyo yung lumpiang gulay.
Parang kikiam.
Kaya natin kainin yan.
Kaya.
Ang sarap oh. Tingnan guys, ang laki oh. Ah! Oh, trip. Tingnan natin, masarap daw yan eh. Sabi naman guys, itong mga uok na to talagang sobrang lalaki. Nagulat talaga kaming dalawa ni Dugong kasi guys, ang kadalasan lamang namin nakikita mga uok eh medyo maliit lang. Pero kakaiba guys talaga itong nakita namin ngayong araw. Sobrang laki talaga niya at nakakatakot. Ganito nga lang pala guys ang pamamaraan kung paano sila kunin doon sa kanilang butas. Ito guys yung uok oh. Ah, ang laki. Kitang-kita ba? Ah. Mm. Woo! Ang laki guys. <laughs> Grabe dogs, abot eh. Ini, ang lalaki. Ay, dalawa na, pakita ko dalawa na.
Oh, parang ano rin. Hindi na normal uok ate.
<laughs> Ano yan, parang kikiam eh. <laughs> Ganyan na, ganyan na. Yay, sarap dyan.
<laughs> Patuloy nga lang guys kami dito sa pangunguha ng uok at dahil nga guys medyo naubos na namin itong nasa may bababang part nitong puno, yung umakyat na dun sa taas si paring Romel para kunin guys yung mga maraming kungo na nakatago dun. Hindi nga lang guys kami makaakyat rin dun sa taas ng puno kasi medyo maguna na talaga at bulok na, baka mabali guys tapos diretsong malaglag kaming tatlo. At eto nga guys, may inabot sa akin isang punong balat dito at kitang kita nyo naman guys, dyan nga pala nakatira yung mga uok na yan. Sila nga pala guys ang kumakain itong loob ng punong kahoy tapos dun sila guys naninirahan na rin. Grabe, napakatitindi naman guys nilang mangain ng mga puno, talagang ubos-ubos sa kanila. Kaya para naman guys maibawi namin itong mga puno, eh syempre kami naman ang pufood trip dito sa mga uok na nakukuha natin. Sa pangunguha nga pala guys ng uok, pag nandun sila guys sa loob ng butas nila, ay kailangan nga pala guys natin gumamit itong kawad na may parang kawit para mahigit natin sila guys palabas. Kasabay nga guys na maraming uok namin nakukuha ay napakarami rin nga palang nakatirang mga antik na guyam dito na sobrang sakit talaga nilang makagat. Kaya nga guys sabi ko kay Dugong ay mag-ingat lang kami sa pangunguha nito kasi medyo masakit talaga rin makakagat itong mga guyam na to. Kitang-kita nyo naman guys yung loob ng puno, talaga namang bulok na bulok na sila. Ito nga kasi guys ang dahilan, kinakain niya ng mga uok na to at sumisiksik sila hanggang dyan sa loob ng mga puno na yan. Nagpatuloy nga lang guys kami sa pangunguha dito ni Dugong, syempre para marami guys kaming matikman.
So yun guys, ito na yung mga naano natin, no? Nakuha natin kungo, grabe. Ay, kungo. Uok! Ayan guys, uok, oh, grabing uok, oh. Dalawang malaki na parang kikiam. Tapos maliliit na parang breadstick. Hey! Food trip tayo. Testingin natin to. Sasangagin natin guys. Samahan nyo kami. Let's go! Let's go!
At dahil nga guys, sobrang rami din talagang lamok dito sa lugar na napwestuhan namin, eh nagpasigaan na kami ng apoy.
Ayun guys, titikman daw ni Dugong at ni Romel. Si Romel guys, si parang Romel, sanay siyang kumain dito ng hilaw. Pero sasabay daw si Dugong guys. Si Dugong, tingnan natin. Ge! <laughs> Oh, juicy juicy guys. Ikaw. Ah! <laughs> Ano dag sa tinga? Solid. Pero solid, masarap. Masarap. Matamis, matamis. Pero mas masarap pag niluto, ano? Ayos!
Sa kasamaan palad nga guys, malapit na sana kami magluto nito mga uok na nakuha natin ay nakalimutan nga pala namin magdala ng mantika. Kaya eto guys, lumipat kami ng location at bumili pa kami ng mantika dyan. Pag kasi guys, doon kami pepesto tapos bibili pa kami ng mantika, ay malayo pa yung lalakarin ng bibili. Kaya eto guys, dito na lang muna kami nagluto.
Ah, sinangag na uok. Wow! Naging chef na naman! Talaga namang may paapoy pa dyan, no? Grabe guys. Sobrang solid niya, no? Sinangag na uok na may sibuyas at bawang.
Ang style nga pala guys ng luto natin ngayong araw dito sa mga nakuha nating uok ay maggigisa nga lang pala guys tayo dito ng sibuyas at bawang tapos didiretsuhin guys natin igasa na rin itong mga uok. Parang style siya guys na sinangag pero may kasama siyang sibuyas at bawang tapos nilagyan na rin guys namin ng konting sili yan.
So yun guys, tara, food tripin na natin tong ano, uok na sinangag. Pero may dala tayo ditong ano. Ito guys, oh. Yung embutido guys, nagdala rin kami embutido. Grabe ka pares doon ang itsura niya, oh. Kaya pero unang tikman natin, uok. Tara. Ito guys, oh. Ito lang aking saktong malaki. Tikman natin ah, lagay ko sa kanin. Let's go.
Alisin natin ulo. Lasang ano siya, guys? Lasang medyo crunchy na parang lasang isda na pinirito yung sobrang ano, tostado.
Parang laman din ano.
Parang laman din.
Sarap.
Okay.
Sarap, guys.
Sanay kumain ito si paring Romel eh. Para tikman mo nga itong malaki. Sanay yan si paring Romel kumain talaga eh.
<laughs>
Oo.
Hindi, parang laman na rin siya.
Parang embutido rin, guys. Solid.
Sarap niya. Sarap niya.
Pero siyempre may embutido tayo dito.
Sarap.
Sige,
Hey! Kala mo iuhok kayo.
Parang uok din, guys eh.
Grabe guys, sa tunay na buhay lang talaga. Ngayon lang kami ni Dugong tumikim ng ganitong klaseng pagkain na uok. Talagang medyo nakakapanibago kaya medyo konti lang yung nakain namin. Kaya hanggang dito na lang muna guys ulit yung adventure natin. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys.
<laughs>